Emma?
Dan?
Yes.
Dan?
Emma!
Nalasing ata ako dun sa wine na binigay sa akin ni Logan.
Okay lang.
We need to prevent them from getting back together. Narinig ko si Danilo tsaka si Mookie. Nagpaplano silang makipagkita kay Emma.
Ah, kaya pala tumatawag yung kumag ng Danilo na yun sa kanya.
So I think you're gonna be needing this.
Ano to?
Hallucinogen. You're welcome. Oh, by the way, it works perfect with wine.
Ang ganda-ganda mo ngayon. Miss na miss na kita, Emma.
Dan, Dan, miss na miss na din kita. Miss na miss na kita.
O kuya, kamusta dyan? Madami na ba?
Madami na po, ma'am. May mga parating pa po.
Sige, sige, sige. O ito. Uy, kuya, kapkapan mo na maigi yan, ha? Uy, grabe naman to si kuya.
Saan ba,
Ayan, yan, yan, yan.
Flor?
Okay! Danilo! Uy!
Ito talaga si Ate Flor, skandalosa.
Grabe ka naman sa akin. Masaya lang ako. Pagbigyan mo na.
Uh, teka, teka. Si, si Emma.
Ay, nandun sa opisina, naghihintay. Ay, ganito ah. Hindi ko na kasi kayo masasamahan papasok. Tuturuan ko na lang kayo, ha? Okay. Doon sa dulo, dire-diretsuhin nyo lang yan. Tapos kaliwa kayo ulit. Tapos makakakita kayo ng glass na pintuan. Yun na yung opisina.
Okay, ate.
Ayos.
Okay?
Sige.
Nakuha mo?
Mm, thank you, ate.
Salamat,
Sige, ha? Sige, ah, pasensya na. Hindi ko yung masasamahan, ha?
Okay lang.
Kuya, papasukin mo mga bisita ni Emma. Sige.
Tara na.
Bye-bye.
Na po tayo.
<laughs>
Nay?
Nahiya ka.
May tao ata. Nakakahiya.
Okay lang.
Ha?
Wala, okay lang yun. Wala akong tao. Wala.